Hi guys, good afternoon. Ayan guys, kami pauwi na. Bumili kami. Ayan. Ayan, uulan na guys. Ang lakas ng uulan. Ay, traffic. Ayan guys, traffic. Traffic, traffic man. Traffic guys. Ay, grabe traffic.
Oo, isa lang. Hi guys, ayan, good afternoon. Nandito na tayo sa bahay. Namalengke kami ni Tumtum. Yun, oh, nagwawala si Tumtum. Tom!
Si Mama! Pinakita ay, si Tom Tom nagwawala oh.
<laughs> Napagod ka? Ayan guys, oh.
Abno.
Ay, nako, hingal-hingal pa kami guys. Ayan, oh. Namili kami ni Tumtum. Dalawang box na. Tsaka ito. Tapos, ano pang binili natin nak bigas? Nasaan ang bigas? Ayun. Kasi takot kaming magutom. <laughs> Yan, oh. Kahit bumagyo, may stock kaming pagkain. May bigas kami. Ayan guys. <laughs> Ay, nakakapagod. Ayan guys. Napagod kami ni Tumtum, namili kami. Buti po eh, tumigil yung ulan. Kung hindi, ay nako. Basang-basa kami mag-ina. Ayan guys, andito na kami sa bahay. Ayan, tignan natin kung ayos baga yung aking mga... Ayun si Danica. Nagpapakyut si Danica, oh. <laughs> Si Danica po sana isasama ko, kaso masakit ang tiyan. Kasi mayroon siya guys. Ayan, alam niyo na. Mayroon siyang bisita. <laughs> Kasi masakit ang kanyang tiyan. Ayan. Ito ang aking mga nabili. Ang paborito ng bayan. <laughs> Anong tawag dito? Ayan. Hotdog. Ano to?
Bakit?
Ayan. Nakilagay mo na to sa rep, oh.
Malamig yung tae.
Hoy! Ay, linisin. Mm-hmm, nag-amoy isda na. Nag-amoy isda na guys yung aking pamalengke.
Aray ko!
Saan lalagay?
Diba? So, diyan mo muna sa rep.
Babaw?
Oo. Oh, ito. Ito ang sa taas. Alin ba? Natural ba? Isda yan eh. Arte naman ito eh. Oh, ilagay mo ito doon oh. Doon lang sa ano ha, sa baba. Sa baba.
Saan baba?
Mm.
Freezer, dito.
Oo. Yung dalawang
Mama, isa-isa lang naman. Isa lang naman. Dalawa lang naman ito.
hotdog. Asin guys. <laughs> Ang asin. Tsaka bawang, sibuyas. Kasi guys. Ayan, sibuyas, bawang, ang aking mga nabili.
So, bilangin natin kasi yung sibuyas, magkano bili ko sa sibuyas? singkwenta yung sibuyas, ilang piraso lang to? twenty, thirty, forty, fifty. Naku! Dalawang piraso lang pala guys, pag bininta ko, dalawang piraso lang ang tubo. Nasaan na yun? Nawala pa. Mahal ang kal-, ano, sibuyas guys. So, dapat pala sais para may tubuin naman tayo sa isang isa. Diba? Tapos bawang. Kasi minsan may mga nabili din po dito ng sibuyas, bawang. Yan. Kaya nabili din po ako. Mm-hmm. Tapos ayan. Ayan guys. O, diba? Nakakapagod din guys mamalengke ah. Masahe pa. Ay, naku, nabutas ba ito? Nabutas. Ayan. Oh.
Mama, magkano yung ano? Milo?
Dose sa'yo kasi di ka man nagbabayad.
Grabe. Presyo mo.
Panay, panay lang kuha niyan guys, hindi man nagbabayad. Kakainis.
Oo, eh, parehas.
Ayan guys, kaya namili na rin kami kahit kaunti guys. Kasi oh, paubos na yung aming paninda. Medyo maliwanag na siya guys. Oh.
Magaling na.
So ayan.
Magaling ka na? Ha?
Sino? Oo. Ay, huwag mo palabasin!
Ano kasi yung tali niya? Ate, ate.
Alin tali?
Siyempre.
Oh.
Ay, maray.
Oh, ilag. Huwag kayo makalabas.
Oh, galing Amerika pa yun.
Ay, naku guys, ayan.
Yung bibigyan na. Ayaw kasi ayaw.
Mm. Papagod tayo, magsalansan. Ayan. Ayan guys, mga sabon. Ito, bumili na ako guys nito kasi ano, para hindi ako kuha ng kuha doon sa paninda. <laughs> Nauubos ko guys. Kasi araw-araw baga naman ako.
Bigyan na ng kanan.
Araw-araw ako laba. Mm-mm. Nauubos yung aking ano, Aking sabon na paninda. Ayan.
Mama, pabili ma.
Mamaya na, Danica, at ako'y pagod pa.
Aray nga ma, ang bayad na. Baka malimutan ko. Oh.
Napapagod din yung tao.
Mama.
Babayad din naman.
O, dali na. Baka magbagong isip ko.
Nako.
Ah!
Ano yung pinabayad mo?
Ah.
<laughs>
Oh, wala na tong sukli. Ang dami mong utang sa akin.
Grabe.
Ganun talaga. Ano to nak? Ay no. Kamel. Kamilmil. <laughs> Ayan guys. Tayo mag... Hmm? Ayusin na natin. Ayan na. Alam nyo guys, mas gusto ko pa ito. Mas gusto ko pa itong wig. Kasi maganda siya. Maganda siya guys panglaba. Hmm. Hmm. Hey! Yan guys, kasi mabenta din yung ano, yung sabon kasi araw-araw naglalaba mga tao dito. <laughs> Kagaya ko guys, lagi naglalaba. Araw-araw tayo maglaba. Hmm. Nandito pala lahat ng gunting, hinahanap. Yung pala inaandi ni lahat. Hmm. Shampoo. Ayan guys. Araw-araw, sabon. Araw-araw hanap din ng tao. Yung mga biscuit. So, ilagay na natin.
Diba? Pag ikay may tindahan, talagang kailangan ng tiyaga. Tiyaga-tiyaga lang tayo, guys. Naku, nakalimutan ko yung Presto. Yun pa naman ang paborito ng mga bata. <laughs> Nakalimutan ko. Yan yung paborito nila. Hmm. So, ayan. Ayan na po. Akin. Ayan na natin. Opo. Alam nyo guys, kami lang ni Tom Tom nakakaubos na rin. <laughs> Masarap kasi yan. Kaming dalawa ma... <laughs> Kaming dalawa nakakaubos. Ay, pagod. Pagod mamalengke, pagod pa rin mag-display. <laughs> Oh!
Neng! trenta y siete ocho.
Sus, Ginoo naman. Akala ko lagi akong tama sa iyo eh. Lagi mo akong tinatawag, Neng!
Ripa, tataya ka. trenta pesos laang.
Pasensya na, pas muna ko kahit sa weteng.
O, sige.
Kasi, oh, namili kasi ako kuya, wala natira.
Kapitan ka ng
Namili ako. Naubos na ang aking kapirahan. So, ayan. Mm-hmm. Pas muna tayo, guys. Hindi na muna ako tataya dyan. Kasi, naubos yung puhunan ko talaga. Oo, guys. Nauubos yung puhunan ko kakataya sa weteng. Ayan.
Coco Sobra.
Hoy, bigay mo to kay ate mo, oh. Ayun. Huwag na siyang kuha ng kuha din eh.
Coco Brown.
At naubos yung aking puhun ay paninda sa kakatimpla niya. Mm-hmm. Ano to, kuya?
Coco Brown.
Ano to? Isang buo? Ah, dalawa? Ayan yung Ito brown.
Ako kumuha nan.
May isang daan kasi siya. Di mo nang suklihan. Wala siya. Kamahal ng Milo eh. Ano ba yun?
Mm-hmm. Ayan guys, ang haba na pala <laughs> ng video. <laughs> Ayan guys. Pagod man. Ayan guys. Tayo mag... Uh, ay, hmm. Yung mantika, napakamahal na din. Lahat na lang mahal eh. <laughs> Lahat na lang mahal. Wala na bang bukas? Ayun, meron pa. Bukas na lang.
Hindi yan. Pwede to?
Ano nga kakainin mo?
Yung ano?
Sira na yun. Ayan guys. Bye-bye po. Marami pong salamat. Ayan guys, tayo. Hanggang sa muli. <laughs> Pagod na talaga ako guys. At uh, na layo ng mga nilakad namin sa loob ng palengke. Ayan. Salamat po. Bye-bye. God bless. Don't forget to like guys and subscribe. Ayan. Salamat. Bye-bye.